Magandang magandang araw po, mga kabarangay. Today is Saturday, 10:20, 10:35 na po ng umaga at nakaka almost 2 weeks na po na wala pang desisyon tungkol po sa term setting 4 years, 3 terms na pinasa sa Bicameral Conference Committee. Alam ko po na kayo'y naiinip na at tayo'y naiinip na rin dahil alam niyo na buhay ng mga barangay officials tsaka buhay po ng barangay ang nakasalalay po dyan, ano? Pero hindi lamang buhay ng barangay, maraming epekto yan sa mga mangyayari sa politika this coming 2028. At palagi nga hong dati, nagsalita si Pangulong Ferdinand Marcos na nakatuon o connected ang barangay election palagi sa presidential, lalo-lalo na rin yung national and local election. So lahat yan magkakatagpi-tagpi kasi alam nyo naman, manok-manok system yan. So nasaan na ba tayo? Ha? Kasi pwede na natin sigurong pag-usapan yung mga masisela na bagay na kung bakit tumatagal na rin desisyong are. Sapagkat kung papasa yan, napirmahan na dapat yan eh, di ba? Kung hindi controversial yan, napirmahan na yan. So meron tayong mga usapang legal. At hindi lang legal, usapang constitutional ang ating ang mga kinukonsidera ngayon ng Pangulo. Sapagkat sabi nga ni Senator Koko Pimentel, touch move ngayon ng presidente. Siya ang may last touch ng bola. So nasa kanya ngayon ang destino nating lahat, destination ng barangay. Kung kayo ay next year mag-eleksyon or itong 2025 December 1 magkakaroon ng eleksyon. Pero i-divide natin muna lahat ng usapan natin para wala munang mga reaction dito, ganito ka, ganon. I-divide muna natin yung ating analysis into three parts. Okay? Yung una, yung legislative process, babalikan natin. Okay. Then, yung constitutional, siguro naman pwede na natin pag-usapan kasi hindi na natin kailangan pag-usapan kung papasa yan sa BICAM or hindi. Pumasa na eh. Di ba? So lumabas na nga, laman na ng dyaryo, laman na ng radyo at saka telebisyon, and of course, ng internet si Attorney Mac, claiming na ito ay unconstitutional. So, pwede na natin siguro pag-usapan yon, mga kabarangay. And of course, siguro, o hindi man siguro, sigurado na dapat pag-usapan natin yung meron tayong kodigo.
Pag-usapan natin yung political repercussions kasi alam nyo, ang pagpasa ng ganitong klaseng batas, meron laging implikasyon sa galawang politika. Ayaw man natin o ayaw man nila, eh, meron talagang implikasyon. So, <clears throat> pasok na muna tayo sa legislative process. Nasaan na ba tayo? Nandito na tayo sa pipirmahan ba ng Pangulo? Hindi pipirmahan, lapse into law, 30 days. At saka, syempre, alam na alam nyo naman, veto. Ibig sabihin, disapprove. Huwag na natin pag-usapan yung two-thirds votes. Napag-usapan na po natin yon. Wala nang magiging two-thirds kasi wala nang session. Nagpaalam na ang Senado, nagpaalam na ang mga congressmen. So, forced to good ang Pangulo na mamili sa tatlo. Okay? Kasi maraming political repercussions yan, pero kakausapin ko muna kayo mga kabarangay sapagkat meron ng masasabing kompromiso, meron ding yung pampalubag loob sapagkat ang pinangako naman talaga is 6 years, di ba? Kung may extend. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa sapagkat extension. Extension yan eh. Okay? It may be term fixing, pero it implies that it is an extension. So, pinangako sa inyo 6 years eh. Diba? Eh ngayon, 1 year na lang. Kung matutuloy yung November 2, 2026. Yan ngayon ang pinag-uusapan. Doon naman sa December 1, 2025, kung sakaling matutuloy ito, kompromiso na ito. Pinasa ito ng Bicameral Conference Committee. Kompromiso na ito para din eh. At hindi na masyadong parang pampalubag loob na lang na isa na lang, isang taon na lang ang hinihintay. Ganun pa man. Yung mga nakompromiso sa 6 years na ngayon ay 1 year na lamang, tinatanggap na lang yan. Hindi ko sinasabing tatanggapin nyo, tinatanggap na lang yan. Dahil extension pa rin. Wala nang magkakapahiyaan. Doon naman sa nais, dito sa December 2025, maaaring tanggapin na lang din sapagkat isang taon na lamang naman ang paghihintayin. 1 or 2 kung ano man ang maging desisyon, parang sa tingin ko pampalubag loob sa lahat ang nangyari. Ganun talaga ang politika. Pero wala pa tayo doon, ha? Wala pa. Yan lang eh, wini-weigh lang natin yan. Kasi maraming political implications such as, actually sa LEDAC, yun ang gusto ng Pangulo. Sinabi na rin po ni Senator Koko Pimentel na ang gusto ng Pangulo ay 2025 election, paglabanan na lang yung 4 years. Which is wala na sanang problema. Kaya lang, naging problema naman lahat dyan dahil nga merong political implication, lahat yan nakatuon sa politika, merong mga groups na naglabi.
Sa Kongreso at sa Pangulo. At meron mga ilang individual na nagsabi sa Pangulo na, teka muna boss, marami magagalit sa atin pagka tinuloy mo sa 2025. Ako naman, isang small time lang na politiko, ang naiisip lamang natin dyan ay magastos kasi. Katatapos lang ng national and local elections, gagastos na naman ang mga politiko para ilagay nila yung mga manok nila. So magastos nga naman talaga. Maraming magagalit dahil katatapos lang ng gastusan. So ano na nangyari? Eh ipinangako namin to. So, ano nangyari? Pinasa ng Kongreso yung sinasabi ko kaninang pampalubag loob na 1 year, pampalubag na loob na 1 year ang hintayan. Ayon ang pinakakompromiso nila na I think 2 years ago, naisip ko na yan, yung 2026 na yan. Pero hindi pa tayo doon sa topic na yun. Wala muna magre-react dahil na naman, nagduduro na naman yung iba dyan, nakikita ko. <laughs> So, nandito na tayo. Signing, ha? Force to good ang Pangulo na pumirma, hindi pumirma, papasa yung dalawang batas. Pumirma anytime, hindi pumirma, 30 days lapse, RA na siya. Pagka veto, well, ayun na, tuloy na, yun, December 2025. Force to good ang Pangulo. Kung ako ang senador o congressman, hindi ko bibigyan ng bill ang Pangulo na maiipit siya. Pero, ganun sa politika, of selfish interest, kami ang nangako, pero ibibigay namin sa inyo, Pangulo, bahala ka na. Yun ang hindi maganda. Parang yung sinasabi ni Senator Chiz Escudero noon na, teka muna, eh, ang bagal-bagal nyo magdesisyon kasi puro kayo late. Tapos eh, bibigay sa amin impeachment, tapos pagmamadaliin nyo kami. 'Di ba? Eh, obvious na obvious, ganyan kasi kayo magtrabaho, kayong senador. At saka kayong mga congressman, ganyan, ganyan kayo magsenado. Last minute na, sabay iaabot nyo, tapos bahala ka na, ikaw na masisisi. So, ganyan ang nangyari, naging force to good. Kaya, intindihin na lamang natin ang Pangulo natin na medyo mabagal ang desisyon sapagkat winiweigh niya lahat ang mga constitutional questions na maaaring iparatang sa Supreme Court ni Atty. Mac. At nagsabi na si Atty. Mac na pupunta talaga siya sa Supreme Court kung maging RA nga ito. Okay. Pwede na natin pag-usapan yun sa constitutional, ano. Ano yung sinasabi muna ni Attorney Mac? Let's just say ha, na kayo mga kagawad na nakikinig, kayo mga kapitan na nakikinig, kayo si Pangulo, okay? And then let's just say na ako, abogado ako ng Pro, na gusto kong matuloy yung bill at ayokong matuloy yung bill, di ba? Mag-aabogado ako. So kayo ang kapangulo. Ayan, yan ang usapan natin para magkaintindihan tayo. Alis muna natin yung pro ako, yung puso ko ganito. Hindi, alis muna natin. So, sinabi ni Attorney Mac number 1, ay ang bill na yan pinasa ay isang panlilinlang, misleading. Okay, sapagkat hindi naman talaga yan for term fixing eh. Pinangako yan para iboto sila dahil postponement talaga yan ng eleksyon para kayo bigyan. Nung una nga, 6 years. Eh, nung binoto niyo na sila, nung sinuportahan niyo na sila, hindi na 6 years, 1 year na lang ngayon eh. <laughs> Eh, totoo, yun ang nangyari. So, pabalat bunga na lang. O sige, 1 year. Eh, anyway, nawawala na naman ako. Yung panlilinlang at saka misleading for the postponement, yan ang sasabihin niya sa Supreme Court. Sasabihin niya, politika yan eh. Okay? Sinabi nila, iboto niyo ako. Pero ipapasa natin to. At marami naglabi doon. Rinig na rinig niyo po lahat. Meron nga nagsulat ng letter. Evidence. Ha? Pwedeng gawin ebidensya ni Attorney Mac na ito ay talagang for the purpose, sole purpose of postponement in order for me to get re-elected or for me to get elected. You know, political reasons. <clears throat> Kung ako ang abogado ng halimbawa, sabihin natin, ha, iwe-weigh natin lahat. Kung ako yung opposing na abogado, kunyari lang, nananaginip lang ako, ha? Ang pwede nating sabihin dyan, well, you cannot, hindi mo pwedeng sabihin misleading o panlilinlang kasi subjective yan. Meaning, maaaring sa'yo panlilinlang. Pero sa amin, hindi. Sa aming mga barangay officials, hindi yan panlilinlang. Kasi gusto talaga namin 4 years at gusto namin hindi synchronize. And at the same time, you cannot, hindi mo pwedeng sabihin may bahid yan ng kasamaan dahil yun yung tao na yun eh. You know? Sabi nga ni Koko Pimentel, Koko Pimentel na naman po tayo ha. Hindi naman kami magpapasa ng batas para sabihin na i-veto ng Pangulo eh. 'Di ba? Kung narinig niyo yung interview niya. Hindi naman kami magpapasa ng batas para malaman, para sabihin namin unconstitutional, sabay magdadasal kaming i-veto mo. 'Di ba? So, in other words, they were in good faith. Out of the wisdom, yung wisdom nila as a senator, as a congressman, eh, yun ang in good faith sila. Nabibigyan ko kayo ng 4 na taon na termino o 6 na taon na termino para matapos na yan at lagi tayo nag-i-eleksyon. Every year na nga halos eh. So, yun ang kanila. You cannot say, kung ako Supreme Court judge, na paano mo nalaman, Attorney Mac, masyado na in bad faith o dahil sa kadumihang, sa masamang motibo niya, pinasa yung batas na yon. Eh, I think 22-0 na bumoto doon at saka yung 300 plus na congressman na bumoto doon, I think pwede mo sabihin they are in good faith. Pero, Pero wala munang violent reaction. Eh, kung ako ang tatanungin ninyo, may basehan yung kay Attorney Mac. Dahil palaging may isang senadora na nagsasabing matutuloy na yung postponement sa 2027 na, sa 2029 na, sigurado na. Doon pa lang, may isa na senador na ginagawang politika po yan. Kaya lang, ang problema dito, there are 22 senators, 22 who voted for, and 300 plus who voted for, na hindi mo pwedeng sabihin na lahat sila masamang tao. At niloloko yung taong bayan. Kasi meron tayong sinasabi ko sa inyo na Interchamber Committee na irerespeto mo ang wisdom ng isang tao, senador, congressman o isang branch of government. So, yung word na panlilinlang is ganyan-ganyan. Depende na lang sa appreciation ng arguments ng abogado at ni Attorney Mac at ng Congress. Depende yan sa appreciation ng pagkakasabi nila sa debate na yon. So, ganun yan. Okay? Maaring, you know, kung ano man. So, yung panlilinlang tsaka political issue na discuss natin, eh, ang sinasabi, may nakasingit kasi na pwede ba ma-postpone? Kasi meron diyang postponement at nakalagay dyan November 2, 2026. So, ibig sabihin, it is not for the term setting. It is for the postponement of election, which in Macalintal versus Comelec, yung unang-unang desisyon ng 2022-2023, eh, was struck down as unconstitutional. Yan. Yan ang main argument ni Attorney Mac. So, ang sabi ni Attorney Mac, it is a postponement disguised as term setting. Pero inamin din ni Attorney Mac in one of his interviews, I think sa Ted Failon interview, na sinabi ni Attorney Mac na inayos ng Kongreso. Yung title noon is for term setting. Okay? Kaya naman na-struck down eh. Ayaw na <laughs> yung title noon, noong 2022, is for postponement. Nakalagay doon, postponing December 22 BSKE, blah, blah, blah. Ngayon, ang title ngayon is Fixing the Term Setting of Public of Barangay Officials 4 years to 3 years. Ayan lang. So, from that statement alone, masasabi natin na Inayos ng Kongreso at saka ng Senado yung title. So, term setting ang nasa title. So, hindi mo pwedeng sabihin naglilinlang because fixing of term setting 4 years, 3 terms yan eh. Oo, yun mismo ang nakalagay. So, yung argument na yun could also go either way. Kasi meron ngang provision, ito yung title, pero meron provision na nakalagay doon na the next BSKE election would be on November 2, 2026. So, kung if you just want, kung gusto mo lamang ng term setting, maganda na yung unang proposal ni Pangulong Marcos. 2025, paglabanan nyo na and then term setting ang paglalabanan ninyo, 4 years, 3 terms. That's, hindi yun retroactive. That's, mamaya maalala ko. Anyway, pag ganun. Okay? So, sinasabi na retroactive simply because dati, yung constitutional, yung basis na sinasabi niya yun is gusto ng 6 years mag-a-apply sa 2023. Kaya nga yung mga second termers hindi na pinatatakbo eh, di ba? Ayun, retroactive yon. Bibigyan ko kayo ng sample ng retroactive, ha. Kung malalaman nyo kung sino yung senador do, pasensya na, pero hindi ko siya ginagawang example, but this is the best example and this is a fact. Merong tao dati na nakulong because meron siyang illegal possession of firearms. Yung batas po noon, eh, ikukulong ka ng 10 years, I think, I don't know, ha? Pagka nahuli ka ng illegal possession of firearms. Okay. Nagpasa si Ramon Revilla, not Ramon Revilla ito, yung junior. Nagpasa si Ramon Revilla senior noon, nung 16th Congress ba yun o ano? Si Senator Ramon Agimat Revilla Senior, ha, yung tatay, ng gun law na nagsasabi na 5 years na lamang. Pagka nahuli kang illegal possession of firearms, 5 years na lamang. Ang sabi sa batas, hindi pwedeng retroactive pagka halimbawa pinagbabawal mo and then sinabi mo bawal and then makukulong yung mga dating hindi naman alam pa yung batas o hindi naman wala pang batas noon, biglang makukulong sila. Eh that's retroactive kasi hindi naman nila alam na papasa eh. Ito na, although pwede kang magpasa ng retroactive law basta yan ay makikinabang yung tao. So, nung nag 5 years yan, ang makikinabang, yung nagsiserve na ng 5 years at saka more, pinakawala na yung tao na yon.
Nag-retroact. Yun yung good retroactive. Yung bad retroactive, yung pag hindi para sa taong bayan ang pinapasa mo, eh masama at pinaparusahan mo siya sa ginawa niya na wala pa namang batas noon, yun ang retroactive. So masama ba yung batas na term fixing kuno? No, not in any shape or form na masama ang term fixing. Ang masama, ngayon mo gagawin yung term fixing. So may postponement ba doon? Technical masyado sapagkat magkakaroon kasi ng eleksyon eh. One year from now. Or probably sa December 2025. Under discussion pa yan. So hindi pa applicable yung mga ganun topic. But then again, kasama sa retroactive, ang constitutional question, maaaring ganun-ganun din yan. Depende sa argument. Okay? Sana napaliwanag ko ng maaga kasi kahit ako naguluhan eh. <laughs> So, nasaan na ako? Yung nagsasabi na 2 years, hindi raw yun constitutional. Tapos na tayo po dyan. Hindi niyo pwedeng hindi constitutional dahil pinayagan kayo ng Supreme Court. Second, alam niyo yan. Third, hindi kasalanan ni Attorney Mac, hindi kasalanan ng barangay officials, hindi kasalanan ng Supreme Court. Ang may kasalanan niyan yung Kongreso na na-declare na unconstitutional yung batas. Kaya imbes na natuloy nung 20 whatever, napaiksi. Sinabi moot and academic. Pag sinabi moot and academic, wala na kami magagawa. Importanteng word na moot and academic. Kasi mamaya sa discussion natin lalabas yan. Okay. So another constitutional question, holdover position daw yung mga nakaupo ngayon, which is pinagbabawal ng Constitution. Kasi by virtue of parang implied appointment. Para kayong in-appoint, eh bawal mag-appoint ang Kongreso, ang Senado, bawal mag-appoint ng kagawad, you know? Kung naalala niyo dati sa mga lessons natin, ang nag-a-appoint mayor, pag kulang ang kagawad, mga ganon, ganon. So in effect daw, eh para ka nag-a-appoint. But kung mag-aabogado tayo, sasabihin na implied, in effect, eh appointment yan. I don't think there was a formal appointment kung didebatihin natin sa Supreme Court. There was never a formal, hindi naman sinabing, diyan kayo, take your oath of office hanggang 2026 kayo. There was no a formal appointment. In effect, parang holdover lang kayo. You have to stay in your office simply because walang eleksyon eh. So, yung sinasabing walang eleksyon, dyan muna kayo, that's a natural progression in politics. Kasi kung walang eleksyon, marami nagkakaganyan, eh, hindi pa pwedeng palitan mo ng palitan lahat. Ano, 42,047 barangays, papalitan mo, very impractical. Diba? Kasi nagta-term set ka. So, anong sinasabi ngayon ni Attorney Mac na tinanggalan mo ng karapatan yung tao dahil Hindi tinanggalan mo sila ng karapatan dahil hindi mo sila pinapa-participate sa eleksyon at kinancel mo yung eleksyon ng 2025. Well, kung permanent na kinancel ang eleksyon, tinanggalan mo na ng karapatan ang taong bayan. That's it. Kasi hindi naman porket na delay ang eleksyon o halimbawa nagkagera tayo at hindi natuloy ang eleksyon, wala namang, hindi mo naman tinanggalan eh yung taong bayan eh. Pero then again, the Constitution states that you cannot postpone the election. So yung argument ni Attorney Mac has some legal basis. Yung argument lang na hindi mo naman talaga tinanggalan because after a year, eh meron namang eleksyon. So there was no permanent denigration or debilitation ng isang right o inherent right ng tao. So ganun-ganun din yung argument na yan. So kung sinasabi ni Attorney Mac na yung incidental, yung sinasabi ni Senator Imee na natanggal yung eleksyon, at sinasabi ni Attorney Mac na no, hindi incidental ang aming karapatan para bumoto, well, pareho silang para sa akin mali. Kasi yes, hindi nga talaga incidental ang inherent right. Tama si Attorney Mac. Pero hindi rin naman tinatanggalan ng karapatan dahil may eleksyon naman eh. You know, na-move lang eh. Ang problema dito, bawal nga mag-move ng eleksyon in Macalintal versus Comelec. So yun talaga yung pinakapunto ni Attorney Mac. Whatever is the reason na pinag-usapan natin, ang pinupunto ni Attorney Mac is yung postponement. So it carries weight. So gumaganyan na tayo, di ba? Kanina pa natin dinidebate yan. So, was the right to vote trampled upon? No, no. Incidental ba? Hindi. Hindi incidental ang right to vote. Oo. But it becomes incidental at dahil na may word postponement. So, sa Supreme Court lahat yan. Okay? So, sa constitutional arguments, it could go either way. Yun lang naman ang sinasabi natin, it could go either way. May punto si Attorney Mac, inayos ng Kongreso yung bill, kaya lang dahil minamadali, marami siyang nakitang loopholes, marami siyang nakitang pwede niyang tirahin. One, in fact, last na lang to na example, ano, pasensya na kayo ito papatagal. Yung sinabi niyang, the title of the bill must contain only one topic.
Ang sinasabi niya na ang title daw ng bill ng Senado ng pinasa ngayon sa BICAM is Term Setting, Postponement, at saka Holdover. Tatlo daw ang nakalagay doon na sa buong mga provisions. But then again, ang sabi naman sa batas natin, sa principle of law na isa lang ang topic sa title. Sa title lang. Ang title naman eh, isa lang naman talaga ang topic eh. Term fixing. So, pwede rin yun mag-ganon, mag-either way. Nag-aabogado kayo, nag-aabogado lang ako. Ha? Wala tayong pinapanigan. Para lang, ito na tayo, malaman natin ang iniisip ngayong weekend na to ng Pangulo. Kasi hindi biro yan. So, winay na natin. Ha? Maaring meron kayong punto, maaring may punto tayo, maaring may punto lahat, you know. Pero winay yan. So, nandito na tayo sa Presidente ng Pilipinas. Pag binito niya, madali na yan. May eleksyon. Paglalabanan niyo 4 years. Okay. Pero dahil may political consideration yung pinag-usapan natin kanina, at dahil nga natalo yung administrative candidates, no, talo naman talaga sila nung huling eleksyon, eh nangangamba sila, kailangan may kakampi sila sa baba. You know? Tsaka yung national and wag ayaw nilang magalit yung national and local official simply because gagastos na naman. So pinagbibigyan lahat. So, pag-iisipan ko ba na i-veto? Nandyan, kasi baka ma-declare na unconstitutional eh. So, pag-iisipan ko ba na pipirmahan at mag-yes ako? Pag nag-yes ako, pag na-declare na unconstitutional, nakapirma ako. Hindi na natin alam kung ano mangyayari. 'Di ba? Huwag muna tayo doon. Pero, kung hindi ako pumirma, nag-lapse ng 30 days at naging batas, bahala na ang Supreme Court. Hindi mo ako pumirma eh. Ops. Hindi pa ako nakakita ng legal jurisprudence sa Supreme Court jurisprudence, ha, Supreme Court decision regarding sa hindi pagpirma ng isang presidente at nag-lapse into law at na-declare na unconstitutional, at pag-declare na unconstitutional, eh nadawit ang presidente. Pero ito, pag hindi niya pinirmahan, madadawit ba siya o hindi? Yan ang legal question na sa tingin ko pinag-aaralan nila. Kasi nga, kompromiso na sa lahat ang 2026, gaya ng pinag-usapan natin kanina. Na kompromiso na lahat. Kung ako ang senador, again, tsaka congressman, hindi ko bibigyan ng aking pangulo, although hindi po tayo bumoto sa pangulo ngayon, para lang malaman ninyo na hindi tayo kumakampi. Pero kung may respeto ka sa presidency, hindi ako magbibigay ng isang bill para maipit ka.
Tulong ko na sa bayan yon. Pero nandyan na tayo eh. Nandyan na. So tumatagal ang kanilang pinag-iisipan. Pumirma, maraming magagalit. Mag-veto, maraming magagalit. Hindi pumirma, kompromiso na lahat. Naging batas. Declared unconstitutional, halimbawa. Ha? Let's just say yung kanina pinag-usapan natin, nagganunan and nag-unconstitutional. Meron bang sala yung pumirma ng huli? Ah, nang hindi pumirma ng huli? Meron ba? Wala, oh, maraming abogado dyan na pwede akong turuan siguro, no? Nandiyan naman yung comment section. So, yun ang pinag-iisipan ngayon. Magkokompromiso ba ako? O ibibigay ko ba ito sa taong bayan? O ibibigay ko ba ito sa barangay officials? Maraming diskusyon. Political, legal, constitutional, kung ano-ano pa. Maraming maraming salamat po. I took up most of your time. <laughs> Magta 30 minutes na po. Pero maraming salamat. Sinamahan ninyo ako at sa patuloy ninyong pagtitiwala. Thank you very much po sa inyo lahat.